Afternoon, guys. Nandito tayo ngayon, guys, sa Sumulong Park. Ayan, guys, oh. Opening na sila dito, guys, sa Sumulong Park. Ayan, guys, oh, mga gawa sa recycle, guys. Ginawa nilang Christmas tree. Yan. Dito yan po sa Sumulong Park, Antipolo. Lapit sa simbahan. Ayan, guys. Ayan, guys, yung ilalim, guys, mayroong aquarium. Ayan, oh. Tara guys, titignan natin sa loob. Ayan po, oh, may mga isda. Ayan, ganda. Wow, ang ganda niya, guys. Ayan, guys. Ito pa, oh. Maraming iba-ibang color ng isda, guys. Color ng isda. Ayan din. Yan. Ganda niya ng pagkagawa niya, guys, oh. Ayan, guys, oh, may puno siya. Ayan, may mga puno. May puno siya sa gitna, oh. May ugat. Ayan, guys, oh. Laki ng isda. Solo lang siya dyan, guys. Yan. Ganda na, be. <laughs> Kaso mag-isa lang siya, malungkot. Yan. Ayan, guys, oh. Ang ganda ng kulay ng mga isda, guys, oh. May guhit na blue. Yan.